Ayan na po guys, natapos na yung aking ano, hindi ko na lang pinakita yung video. Pero yan lang naman din na ka, para lalakihan dyan. Mm, ayan na. Ayan. Gawa tayo ng bra. <laughs> Try lang gawin ng bra. Ito naman, ganyan ang gagawin natin. Dikitin nito na ito ng konti. Ayan. Tapos, saka ngayon lagyan ng ano. Ayan, mag, mag-try na tayo ha. Wait lang. Ayan po. Idikit lang natin to. Ayan. Tapos, taliin natin. Para ano. Saka tahiin ng ano. Limang beses. Ayan. One, two, three, four, five. Tapos yung ano, saka nga i-close. Ayan. Tapos saka nga ni ano dito. Ito. Ayan. Ayan. Ayan na po siya. Ayan, magkadikit na. Tapos, ayan, tanggalin na natin yan. Start naman tayo. Ayan. Ayan na po. One, two, three. Saka ngayon natin i-ano dyan. Gawa tayo ng ano. Para medyo tumaas to. Uy. Maliit kasi yung ipin nito kaya hindi masyadong ano. Meron akong isa doon malaki. Yung ganito ba, madali mahilos. Yung ipin niya maliit.
Yan. Ito, uubusin yan hanggang dyan. Hanggang dito. Oh, wait lang ha. Pasensya na. Ayan na po. Mahaba yung video natin kaya putulin ko na ano. Ganon din na naman ang ano nito. Tapos dito sa baba na to, hanggang dito yan. So dagdagan pa natin ng apat na ganito para humaba dito. Ganon lang din ang sistema. Hindi man ako perfectong gumawa nito pero I try my best. Kasi napaki-, nakita ko to sa video eh. Sinubukan ko lang naman. O, ayan. O, ito. Ayan, natapos na isang linya. Magka, magkaano naman tayo ng tatlo, tapos ganyan na naman. Ganun na rin ang sistema nun. Ba, ano na naman. O. Hanggang matapos dun sa dulo. Mga seven P, seven ata yan dugtong eh. Pero tan-, tingnan natin yung sukat kung okay na. Pasensya na kayo ha. Ayan na po. Dinagdagan ko uli, ayan. Hanggang ano yan, pitong patong, pero lima lang muna tayo. Okay? Alam na po, oh. Mas kulang pa. Ito, nag-start na naman ako ng pangatlo. Eh, laki na. Video pa tayo ulit nito pagka ano, matapos nito. Kasi may gagawa pa ng mga ano nito eh. Yung parang strap dito sa taas. Tsaka yung dito sa likod. Kaya hindi pa to tapos.
Lapit na. One, two, three. Yan. Baliktarin lang. Start na po tayo dito. Ayan. Hanggang matapos. Ayan na. Hindi pa tapos. Kulang pa. Hanggang dito na lang po yung video. Sunod abo. Mag-video pa ako ulit ng ano, hanggang sa matapos to. Bye-bye po!